Sino boyfriend mo ngayon?
Si Don Sarkal! Dati di ba ikaw ang boyfriend ko ngayon? Si Don Sarkal na. Pinagpalit ko na po siya. Ayoko na po sa kanya eh.
Shaggy na eh.
Ay, pinagpalit na po siya kay Don Sarkal. Hindi na po siya.
Alright, isang mapagpalang araw po sa inyo mga kababayan at welcome po ulit dito sa ating YouTube channel. For today's video ay tayo po ay uh, magkakaroon ng reaction video dito po sa pagbisita po ni Mayor Isko sa isang uh, paaralan dito po sa lungsod ng Maynila. Dito po yan sa Antonio Regidor Elementary School sa Santa Cruz, Manila. No, na ginawa nga pansamantalang evacuation center mula sa Barangay three one four at three three zero dahil nga po sa habagat. So kung maaalala natin mga kababayan ay uh, patuloy po ang pagtaas ng mga tubig baha sa mga pangunahing kalsada po sa lungsod ng Maynila, kagaya na nga po dito sa kahabaan po ng uh, Taft Avenue, no, na nagkaroon po ng uh, declogging kagabi. Dahil nga po walang uh, humpay itong uh, pag-ulan ay siya ding pag-angat ng uh, tubig baha dito, at kung hahayaan lang ito mga kababayan ay posible po talagang uh, malubog itong uh, ilang mga pangunahing kalsada dito sa lungsod ng Maynila, no. Kaya naman po si Mayor Isko po ay kagabi ay uh, nagpa-declogging at uh, sa katunayan nga po yan ay nagkaroon ng uh, road closure pansamantala dyan po sa may uh, U N uh, Taft hanggang sa may Nakpil. So ayan po yung mga kalsadang isinarado pansamantala para sa isinagawa po nilang uh, declogging sa mga drainage dito dahil nga po punong-puno na po ng uh, burak ang ating mga drainages uh, dyan sa kahabaan po ng Taft. Sa kabilang banda mga kababayan ay uh, masaya at mainit na tinanggap po si Mayor Isko ng ating mga evacuees dyan po sa Antonio Regidor Elementary School, no. Ito yung uh, positive side nating mga Pilipino na kahit na tayo po ay dumadanas ng uh, unos o may mga ganitong mga uh, sakuna, eh nakukuha pa rin po natin, 'di ba, na tumawa, ngumiti, na talagang nagpapagaan ng uh, mabigat na sitwasyon. Tsaka makikita at mararamdaman mo talaga yung uh, pagmamahal ng isang uh, alkalde, lalong-lalo na nitong si Mayor Isko sa kanyang mga mamamayan na nasasakupan, no. Alam mo yung uh, kahit puyat siya kagabi, eh talagang uh, nagtungo pa siya dito sa eskwelahan para bisitahin mismo yung uh, ating mga kababayang naapektuhan po ng habagat. At may isa nga dito kanina na parang sinabi sa kanya na, Mayor, halata pa na puyat ka pa. Kasi syempre siguro yung mata ni Yorme ay uh, medyo ano pa, uh, kulang sa tulog, 'di ba? So uh, kung maalala natin, no, kagabi kasi inabot na sila ng eleven dun sa ano, kalsada. Hindi natin alam, siguro behind the camera, eh, patuloy pa rin silang nagbantay doon at talagang inalam yung uh, tunay na sitwasyon dito sa kahabaan po ng Taft Avenue. So itong uh, susunod na video clip mga kababayan ay kuha po natin sa Espanya, Maynila, kung saan ito pong lugar na to ay kilala din po na lumulubog sa baha sa tuwing may habagat or bagyo, no? At nakuhaan nga po natin yung sitwasyon kagabi na paangat na po ng paangat din ang uh, tubig dyan dahil nga po yung mga drainage din po ay uh, barado. So sabay-sabay po nating panoorin ang uh, sitwasyon kagabi dito po sa Espanya, Maynila.
Yan yung rescue boat nila mga kababayan, no.
Labo-labo na po dito. Ano, meron na doon. Meron na silang balsa. Rescue. Ayan, umaalo na dito mga kababayan, oh.